At sa mga taga Pampanga, invite nyo naman sila.
Maya Paldo kay kayo nga, imbitadwan da kayo pong i-like at follow and share po yung kay kami pong page, uh, Cabinet ni Juan.
May lobo pong pumutok. Diyos ko, alam niyo naman, nervyosa ang Diyos. O, ituloy mo na. Hi! Hello po! Ito po si Dyosa Pockoh. Nandito po ako ngayon sa Sucat at ako po ay papunta ng Quezon City. Ako po ay nakisabay lang sa aking pinsang lumuwas. Akala ko naman ay diretsong Maynila o Quezon City. Pero didilaan pala siya sa Sucat. Kaya ako po ay nag-aabang ng Grab. Papunta ng showroom ng cabinet ni Juan. Ang hirap pag walang sasakyan. Pag ikaw ay nakikisabay lang. Tapos ang mahal pa ng gasolina. Wow, <laughs> gasolina talaga. Mula din eh, sa Sucat, ayan, malapit sa may Wendy's, hanggang doon sa Quezon City, ang aking Grab ay eight hundred forty-two. Pero okay lang iyon dahil safe naman ako. Eh, hinihintay ko na lamang yung Grab. Ayun na siya. Ay, ay. Wow, ang taray. Ay, doon pala ilalagay. Salamat, kuya.
Good morning, Sir Francis.
Yes, Sir Francis talaga.
Saan po tayo dadaan? Skyway or Express?
Yun lang. Kung saan po, kuya, ano? Ay, parang may charge po ata yun, ano?
Opo, pag Skyway sir, mas mataas.
Ah, magkano babayaran po doon sa Skyway?
sixty-nine sa baba.
Pag sa taas,
Pag sa taas, one one eight.
one one eight. Ay, siya, sige po, doon na lang sa Skyway para mabilis.
Skyway na lang.
Additional po yun.
Oo.
Parang aabutin din pala ng isang libo. Ganun talaga ang buhay. Nakakahiya naman ko kay mag-jeep. Pagkagani pa ang mukha ko, Diyos ko po, may bigote pa. Ako muna po ay tutulog.
Ah, sige po.
Gawa ng ako po ay alas dose yata ako natulog kagabi.
Ah,
Tapos ako po ay gumising ng four thirty. Eh, akala ko naman eh hanggang Maynila yung pinsan ko.
nakatipid sana kayo kung
Mas makakatipid ako, kuya, kung ano, libre yung pag-grab ko. Nandito na po kami. Nakatulog po ako. Ginising naman ako ni kuya. Kuya, dapat hindi mo ako ginising.
Hello mga kawan! Oh, nagbago ng mukha ko, naka-makeup na. Nandito ako ngayon sa Quezon City branch ng Cabinet ni Juan. Kaya kung kayo ay narito, malapit sa G M A Kapuso! G M A! Ayan. Pag naglalakad-lakad kayo dito, napadaan kayo dito sa side na ito, punta lang kayo dito sa Cabinet ni Juan para makita nyo ang kanilang showroom. Halika kayo at kayo ipapasyal ko, tayo magkakape dini. Jaran! Welcome home! Dito po yan sa Quezon City branch ng Cabinet ni Juan. Meron po tayong Pangasinan, Cavite, Bulacan. Ayan, at ngayon naman po, ang pupuntahan natin ay Pampanga! Yes! Pagkatapos po pong bumiyahe galing Batangas to Quezon City, Quezon City naman to Pampanga. Tingnan natin kung hindi malulusaw ang gandang ere. Go na! Dahil alas dose na po, ayan, pinakain muna nila ako ng Cabinet ni Juan. Ito po ang mga staff and team, mga C E O <laughs> ng Cabinet ni Juan. Sobra silang mapagmahal sa akin. Ayaw nila nang nagugutom ako. O, may atay ng manok. <laughs> Uunahan ko na sila sa atay ng manok. Hi! Nandito na po kami sa Pampanga. Ang napansin ko po, napakalapit po nito sa S M. Basta malapit po ito sa S M Pampanga. So madali niyo po mapupuntahan ang Cabinet ni Juan. So ito lamang po ang mga katabi niya. Ayan. Tapos nakikita niyo dito ang Cabinet ni Juan. Napakalapit.
Hi! Ito po si Dyosa Pockoh and welcome to Mexico! Charot! Nandito lang ho ako sa Mexico, Pampanga dahil nabalitaan ko, Diyos ko, nachichismis! Nababalita na ito daw ang pinakamagandang showroom kumpara daw naman. Yan ang ating mapapatunayan mamaya pag pinuntahan ko na ang showroom ng Cabinet ni Juan dito sa Mexico, Pampanga! Naku, parang may nag-aabang na sa akin. Hello! Magandang araw!
Magandang araw po.
Tutuwa naman, napaka-accommodating naman ang kanilang pagbati sa akin. Ayun. Ano pangalan mo? Ma malaman ko lang.
Ah, ako po si Pauline po.
Si Pauline ay taga saan?
Pampanga din po.
Taga Pampanga! At ikaw naman ay
Ako po si Jumel, taga Pangasinan po.
taga Pangasinan! Malayo dito sa Pampanga, tama?
Yes po.
Oh, tapos ako napakalayo ko din. Ako ay galing pa ng Batangas. Ayun. So nakakatuwa naman dahil ayun yung mga malalapit na probinsya tulad ng Zambales, Nueva Ecija, Bataan. Ayan, pwede kayong pumunta dito sa showroom ng Cabinet ni Juan. Malapit lang ito sa may S M. Hindi na kayo maliligaw. Tapos sa Pangasinan naman, ano malalapit na pwede pumunta sa inyo?
Meron din pong part ng Nueva Ecija, Tarlac, Ilocos, pwede din po sila.
Ah, ayun. So sa mga probinsya dyan na gustong mag-inquire, pag kayo napapadaan sa kanilang showroom, wala naman itong bayad, di ka walang bayad.
Yes po.
Ayan. At mas matutulungan pa kayo ng mga staff ng Cabinet ni Juan para mas maipakita ko ano ang meron sa Cabinet ni Juan. Dahil ito na nga sa mga nakakaangat-angat sa buhay, kung magpagawa na kayo, huwag na sa mga pipitsuking, Diyos ko. Ayoko na magsalita at sayang ang pera kapag sa mga kung ano-ano lang na mga gumagawa. Dito na tayo sa kilala. Malapit na sumapit na kanilang tenth year anniversary. Oh, kita nyo na kung gaano sila kagaling. Magsasampung taon na sila, ibig sabihin pinagkakatiwalaan sila. Para mas lalo nating mahikayat ang ating mga viewers, ito nyo naman ako.
Una-una po, dito po sa pantry po. Pantry po.
Pantry. O yun ang wala sa amin. Wala kaming pantry. Wala kaming lagayan ng mga asukal, kape. Kaya yung aming asukal, laging nilalanggam. Oh, no. Kaya yung aming asukal, nilalagay namin ng asin, yung kunat na asin para malito yung langgam.
May open shelf po dito kung ano po yung gusto ng client. And then, solid surface po kung gusto po ni client ng quartz or ng granite po.
Ito po yung kanilang mga sample kung gustong pumili na mga gagamitin nila. Saan dito?
Ah, yes, sa countertop po.
Yes po, sa countertop.
Ano pinakalagi nilang kinukuha?
Bali, sa ako naman po, gagamitin pong countertop, nakadepende po kasi sa client. Ah, mostly po kasi, pwede tayong mamili sa tatlo pong klase ng countertop. Meron pong granite, quartz, tsaka ito po, solid surface. Madalas po yun yung granite na kinukuha Po. Ito naman po yung sample po namin, quartz po siya.
Ano yun? Magkakapareho din ang presyo o magkakaiba?
May price difference lang po sila. Nakadepende na lang din po kasi yun sa magiging sukat ng actual ng kliyente sa magiging project po. Bali, ang ginagamit po kasi namin soft close. Soft close na hinges made from Italy po siya. Hindi na po natin kailangan siyang samahan ng hanggang sa pagsara niya po kasi doon po nasisira po yung hinges po natin.
Hmm. Ah!
May angle po siya na doon na po siya i-start mag soft close.
So yun. Kung galing pang Italy, ini-import ang mga gamit dito. Ganda nga ng pagka-plastic, ang tibay. At saka napansin ko, ang gawa talaga ng cabinet ni Juan, ang linis. May mga nakita na ako na gumagawa ng modular cabinet, pero nakikita ko nagtutuklap-tuklap na yung ganito nila. Hindi sa sinisiraan ko, pero ganun talaga ang nakikita ko. Iba kapag ka sa cabinet ni Juan, matibay.
Yes.
Ang lakas mag-invite ng mga bisita para mainggit.
Bali dito naman po, meron po tayong dish organizer like ito po. Dish organizer po siya. Ah, stainless po po.
Ayun, dish organizer.
Meron din po tayo ditong spice rack, paglagyanan po ng mga condiments po natin.
So, ibig sabihin talaga, pag nagpagawa ka sa cabinet ni Juan, talaga ma-organize ang mga gamit mo. Saka maganda dito, kahit malalaki yung mga gamit mo, yan, pwede mo dito ilagay.
Yes po. Kung sa mga insect naman po, Dyosa, nag-standard laminate na white, bali pwede po siya makita agad. Unlike po sa iba po na nilalaminate din po nila na expose yung white. Ang hirap po natin makita agad yung mga insect. Unlike po dito.
So, maganda ganitong kulay. Parang, ito ba ay gayon din?
Yes po.
Pwede magsarado o kailangan talaga i-push mo?
Ah, kailangan po talaga siyang itulak. Gawa po kasi ng pag meron po kasi tayong nilalagay dito ng mga babasagin. Pag soft close po kasi siya, may pwersa po. Pwede pong magtuntugan, kaya pwede po siya mabasag. Hanggat maaari po, hindi po kami nagso-soft close po.
Ang ganda magsalita ni Kuya. Talagang pag nag-explain, parang, parang o-order ka kaagad.
Bali, ang ginamit naman po namin dito na countertop is premium white quartz po. Pwede naman po sa mga client kung ano pong requirements nila. Mas maganda nga po, masabi po nila yung mga requirements ng materials po nila, gusto po nila, para po ma-incorporate mo namin sa pag-design tsaka sa finish.
Oo, gusto nila. Napansin ko sa ilang showroom na pinuntahan ko, parang hindi ganito yung kanilang cabinet. May design ang kanila.
Yes po.
Tawag po dyan ay shaker door po. Ito po, hand grab. Pwede din po sa magkaibang color po. And dito po, sa magic corner po.
Ah. Lagi ako pinapahanga ng cabinet ni Juan sa ganito. Oh. Ang hirap kapag ka yung gaganunin mo pa, tapos may kukunin ka pa. At least ito, kapag ka binuksan mo, yan, igaganyan mo lang, lalapit na yun. So, transformer talaga, parang robot. twenty twenty-two na talaga, napaka high-tech na kanilang mga kagamitan at saka napaka-innovative. Wow, innovative! Makapag-English.
Ah, uh, weed basket po. Ginagamit naman po to para mga lagyanan po ng like bawang, mga ganun po.
Mga gulay, parang ganon.
Yes po.
Eh, plastic ba ito? Or O, plastic.
Plastic.
Dahil kapag kakahoy, ang mga sibuyas mo at kamatis ay nabulok o di kaya nababasa, may tendency na masira din yung ano, basket.
Oh no! Yes.
Kaya ito, napakaganda nito dahil naglalas talaga ito.
Dito naman po, meron po tayong aluminum frame with glass po siya. Ang naging design po niya is kinat po natin sa gitna po siya para po magkaroon siya ng accent. Yung style po naman ng door niya is awning style na door po.
Kung may mga nakikita akong ganito, parang hindi tatagal ng isang taon. Parang masisira agad, lalo na lagi mong itinataas. Ito, talaga nakita mo kung gaano katibay.
Bali, imported din po siya. Kagaya din po ng mga hinges po namin.
Ay, paano ito isinasarado? Iginagayon.
Ah, sige. Dito po. Itulak lang.
Ah, pasensya na kayo, hindi ako lumaking mayaman. Kaya hindi ko masyadong alam. Kita nyo naman, sa sobrang puti, makikita mo talaga agad pag may mga langgam. At hindi ito kayang sirain ng mga ipis.
Yes po. Yes.
Kaya hindi ito pinagbabahayan. Kaya nagtatagal talaga.
Yes.
Meron din po tayong tandem box po.
Mm.
Compare po dito. Ito po, mas high-end po siya. High-end mechanism.
Oo nga. Dahil ito ay kahoy ang ginamit. Ito naman, parang may bakal na napakatibay.
Yes po.
Oh. Ay, ang taray. Hinahangaan tayo ng cabinet ni Juan. Parang niyayabangan mo kami. Ah,
Saka po dito, may cutlery po tayo. Organized po ng mga kutsara, tinidor po.
hindi naman ito nangangalawang.
Hindi na. Ito po, appliances po ito. Bali po, pag na-quote po kami, hindi pa po kasama yung mga appliances. Kasi po, baka po may gustong brand po si client. Pwede naman pong isama po yung pag-quote po ng mga appliances. May mga supplier na din po kami maalam po.
Ah, may supplier kayo. Mga ganito, sila ang bibili. Pero kapag ka tinatamad ng client, ay naku, ayaw kong bumili. Gusto kayo na ang bahala di niya.
Pwede na, pwede naman.
Pwede naman dahil meron daw talagang supplier ang cabinet ni Juan. Uy, ang sarap ng ganito hugasan ng pinggan. Hindi ka natatama rin maghugas ng pinggan. Hindi na yung parang ikaw ang iiyak kapag ka naghuhugas ka ng pinggan. Bakit ako na naman? Lagi na lang ako naghuhugas ng pinggan. Diyos ko po, baka mamaya kahit bago pa ang pinggan, kahit hindi pa nagagamit, kahit nasa taguan, talaga naman maghuhugas ka ng pinggan dahil sa sobrang linis. Parang nag-iinganyo sa iyo na, hoy, maghugas ka ng pinggan. Dahil ang ganda-ganda ng hugasan ng pinggan. Ang ganda nito dahil malalim, hindi tatalamsik.
Wine and glass holder or rack po. Ayan po. Then, sa canopy po. Ayan.
Pag inuman na, ano tawag sa inyo? Sa Pampanga.
Minumtana.
Minom?
Tana.
Minom tana. O, minom tana! Ganon. Kung may natutunan ako sa salitang Pampanga, minom tana. Oh, ang ganda ng kanilang lagayan. Meron din kayong supplier ng ganito.
Opo, meron naman din.
Ito yung magandang ano, kitchen, yung mga patungan, matibay. Yung pwede ka magtadtad ng lechon. Tulad sa amin, tiles ang ginamit, kaya pala nagbakbak, nabasag, umangat. Hindi pala tiles ang ginagamit. Ganito pala material, quartz, solid surface, at saka granite. Yung pala yun. Mali pala yung ginagawa ng iba. Yung tiles. Tapos yung sa kapitbahay namin, doon nagtadtad ng lechon o basag ang tiles. Hindi pala iyon, mali. Magtiwala kayo sa Cabinet ni Juan. At sa mga mapapadaan dito, sa mga walk-in, at sa mga gustong pumunta, legit po, itong Cabinet ni Juan, ayun po, kompleto po sila sa mga mayor's permit at kung ano-ano pang hinahanap sa isang kumpanya.
Ito naman po, bali meron naman po kami tinatawag namin na compact set or starter set. Ino-offer po namin siya sa mga condo unit. Ito po for cutlery, tapos cups and glasses, tsaka plates and saucers na dish organizer po. Ito pong set po na ito, uh, kompleto na po siya. Mas maganda po siya sa mga nag-start pa lang po. Ito po, sa cooktop na area po siya. Pwede din naman po mag-asawa po sila.
Maganda kung pupunta kayo dito dahil makikita niyo yung kanilang mga sample. Ano sa Pangasinan na maghugas?
Manuras na pinggan.
Ah, manuras. Dito naman sa Pampanga, ano ang hugasan ng pinggan? Maghugas ng pinggan.
Mangwas na ang pinggan.
Mangwas na ang pinggan. Ay, client din ang bibili.
Yes po.
Mas makakatipid kapag ka sila ang bumili.
Halos same lang din naman po sila.
Less hassle lang po si client.
Ah, wala sa
Oh, ayun. Kung ako siguro, ibigay niyo na sa kanila. Kung ayaw mo maistorbo, kung ayaw mo maabala. Pero kung ikaw naman ay may time na talagang ikaw ay hands-on sa mga gamit na gusto mo, edi ikaw na ang pumili. Tapos, ibibigay mo na lang sa kanila. Tapos kayo na ang bahalang mag-usa.
Yes.
Ito naman.
parang double purpose po siya. Hugasan, sink, tapos dito po pwede pong kumain.
Kung wala kang dining table, pwede ka rin ang iyong gamitin. Tapos meron pa ditong
Cabinets pa din po.
walang nasasayang na space.
Ito po kasi yung purpose po niya, malapit po siya sa upuan, kaya most likely po, ang mga nilalagay po dyan yung agad na makukuha po ng nasa upuan.
Ah, okay, okay. Ano sa Pampanga ang mga papagalitan?
Makamuana.
At least iba-iba man tayo ng mga dialect. Iisa pa rin ang gusto natin gumawa ng ating mga cabinet. Walang iba ang cabinet ni Juan. At napakaganda ng kanila. Ay, Diyos ko. Ito, tingnan nyo naman, oh. Ito talaga ang magmamahal. Pag nagpagawa kayo, Diyos ko, dito kayo magmamahal. Pag nagpagawa kayo sa cabinet ni Juan, gagawa nila ng paraan para ma-maximize. Wow, ma-maximize ang space. Tulad nito, ayan.
Yan po.
Ay!
May puro
Oy, ang ganda, may basurahan.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so
Ang ganda. Sabihin niyo kung hindi. Sabihin niyo kung hindi tunay ang sinasabi ko. Ah, ano ba ito? Akala mo marmol, pero...
Laminated po siya na marine plywood.
Eh, ang ganda.
Dito close din po.
Ayan, yung mga picture ninyo, magazine, photo album.
Nakalagpas po siya.
Mm.
Kaya po madali po siyang ma-access yung yes po.
At saka mas malinis tingnan. Yan, nandito naman tayo sa kwarto. Ayan.
Part.
Anong meron dito sa kwarto na pwedeng magpagawa ang mga client natin?
Ayan po. Bale po dito, ah, meron po kaming floating shelves po. Tsaka po mga open shelves po, like ganyan po.
Ang ganda. Yung mga collection ninyo, pwede nyo ilagay. O di kaya picture ng jowa ninyo. O, bagay na bagay.
Headboard, bed frame, ganun po.
Maliit na closet, pwede rin kayo magpagawa.
Ito po is sliding door sa mga maliliit po yung space.
Dahil minsan, pag maliit ang space mo, hindi magbubukas.
Yes po.
Ano naman ito?
Ah, pinagsama po siyang shoe rack tapos dresser po. Mostly po kasi ng kliyente, may mga collection din po ng mga sapatos, pwede na po nilang ilagay po dito.
Ayun, oo, para kitang-kita mo. Pwede rin dito mailagay ang inyong mga skincare, ay skincare reveal, mga perfume.
Yes po. Yung vanity wall po, ayan, bibigyan ng mga ilaw.
Ayun, vanity wall. Napakaganda, tingnan nyo naman, oh, sa maliit na space, nailagay lahat. Ang closet, vanity wall. Kaya sa mga gusto magpagawa dyan, lalo na't yung mga nasa condo na nahihirapan dahil maliit yung space, message nyo lamang ang cabinet ni Juan. At sa mga taga Pampanga, invite nyo naman sila.
Maya Paldo, kay kayungan, uh, imbitaduan da kayo pong i-like at follow and share po yung kay kami pong page. Ah, Cabinet ni Juan.
May lobo pong pumutok. Diyos ko, alam niyo naman, nervyosa ang Diyos. O, ituloy mo na.
Like, follow, and share po. Ah, Cabinet ni Juan, F G I N C, Pampanga Branch po. Karen pong kabalan po, kan pwede na ka man pumunta kay ni, ah, ala naman po bayad, ala din pong bayad ng pa mag-estimate po. Basta munta kayo mo po kay ni at i-guide na ka man po. Thank you po.
Yung address nito saan?
Ah, at yung kay mo pong kay Pampanga po, ah, Lagundi, Mexico, Pampanga, malapit po kay ni S M o kaya po kay ning Dampa po, Dampa Fish po.
Sa mga friend nyo na naghahanap ng gumagawa, ipakita nyo naman po ito, ituro nyo po ito at alam ko marami kayong kakilala na naghahanap, lalo na ngayon na nag-back to normal na tayo, marami nang gustong magpagawa.
Ini-invite ko din po ang mga taga Bataan, Zambales, Nueva Ecija. Pwede pwede po namin kayong ma-advisean tungkol po sa kitchen or ano pong gusto niyo pong ipamodula.
Ayan, maraming maraming salamat po. Sana po ay nag-enjoy kayo dito sa aming tour sa Modular Kitchen Cabinet dito sa Cabinet ni Juan, Pampanga Branch! Bye! Ayan, katatapos ko lang po mag...
Uh, takbuhan yung gaganap.
Oo. Baka may mga... Bye, Mama Dyosa!
Palakpakan naman natin si Miss Dyosa.
Bye!
Thank you.
Bye!
Hoy, nakalimutan mo magsalamat.
Thank you! Thank you! Thank you po!
Nakikitaan ka, Mama.
Kita ang kanyang Eggy.
Ayan, salamat!
Baka makita si Jet
Thank you!
Hi guys! Kararating ko lang po. Alauna na po ng umaga, galing show. Ayun, ito po ang nangyari sa aking maghapon. Naitawid ko po ang biyahe mula Batangas to Quezon City, to Pampanga, to Manila, to Batangas para mag-show. Thank you Lord God sa paggabay mo po sa akin at sa kalakasan. Dito po nagtatapos ang video na ito. Sana po ay nag-enjoy kayo. Bye! Bukas po ulit.
I'm sexy, you, sexy, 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 I'm sexy, you, sexy.